Ay, ipakain natin sa mga bata. Yan. Yaya kayo, yaya. Yun, good morning mga katangay. Isang mapagpalang araw sa ating lahat at welcome ulit sa ating YouTube channel. At siyempre ngayong umaga ay samahan nyo kami para tayo ay siyempre maghahanap buhay na naman ulit. At siyempre dyan lang tayo sa harap ng isla mga katangay. Di pa tayo pwede lumabas dahil malakas pa yung alon. Kaya dyan lang muna tayo, medyo kubli-kubli. Kaya yun, kasama natin Jack Sparrow.
Yun. Abang-abangan nyo mga katangay sa aming pamamana. Sana'y swertihin tayo sa araw na ito.
Okay. Randy.
Yo, good morning mga katangay. Sabay nyo kami ngayong umaga mamana.
Okay, sumasipon pa yan.
<laughs>
Masunog yan. Mga Jack. Masunog yan.
Bitik. Petro.
Masunog yan ano mo, makina.
Okay na mo, puno na yan sa ano.
At siyempre mga katangay, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood. Tara, let's go. Samahan nyo kami.
Katangay, ako yun sila kapon. Kaibigan niya tayo kapon.
Siyempre.
Siyempre.
Yan mga katangay, nandito lang tayo sa harap. Harap ng isla. Yan. Yung doon sa banda doon, maalon. Kaya hindi tayo makapaano doon. Dito lang muna tayo. Subok. Baka sakali, swertihin tayo dito. <clears throat> Tangay Jack.
Latin.
Kaya chiwa.
Kasi buhangin tangay.
Ha?
Latin ko sa buhangin ng pundo.
Sabi ko na yun sa kanila yun.
Ha? Oo.
Okay. Prepare muna tayo mga katangay.
Sabi ko din sa bato. Wala, ungot.
Oh, nabunot, sayang. Kabilog pa, kabilog kasi. Mga katangay, nakasura na rin. Sa wakas. Yun, pauwi na kami mga katangay. Isang surahan lang nahuli natin. Sayang yung kanina nakabitaw. Apat sana na surahan mga katangay. Marami-rami sana tayong nahuli kung hindi nabunot yung isa. Tapos dalawa nakatakbo. Yung tangay Randy nakatakbuhan din ng ano, tauba, nabunot din pagpana niya. Sayang. Ganun talaga.
Awin ko na.
Oh.
Let's go guys.
Guys, guys.
Uwi na tayo. Tayo'y magsugba ng surahan. Lagi kan. Yan mga katangay, yan. Kauwi lang namin. Karating-rating lang. At yun, dito na lang tayo mag-ihaw. Dahil dito malilim sa puno ng kalumpang. Yan. Tangay Jack, sige, banatan mo na yan. Surahan mga katangay. Ipakain natin sa mga bata. Yan, paulam natin sa kanila. Sila ang bida ngayon. Sarap yan mga katangay, mataba. Isa lang huli natin.
Mga 2 kilos siguro tiyan.
Andoy mga dus. Nasa mga 2 kilo mga katangay. Surahan. Malaki. Busog na naman si Andoy yan. Ano doy? Sarap doy. Oh.
Ano mga kadudong? Ay, ay ko.
Ah.
Oh, manyaman. Takaw.
Pagwa na. Yun mga katangay, luto na yung surahan. Kaya yan. Yan ang ating ulam ngayong araw. Yan, banat, ipabanat natin sa mga bata. Okay, maghugas kayo ng kamay.
Ayaw, tapos na. Ako tapos na.
Okay.
Bira.
Bira.
Kain mga tangay.
Bira wala.
Bira ning, banat.
Wala sira. Tanggal.
Sara mo ra, Jack. Sara mo ra.
Bira.
Sila ang ating bida ngayon.
Ewa, tama na.
Muyara yan. Takaw, Jack, kumarong.
Ah.
Ay,
Yaya kayo, yaya.
Again.
ay mga tangay. Ay mga tangay. Ay mga tangay. Ay mga katangay.
Yeah, amo kain. Han? Hindi. <laughs> Kain tayo mga katangay. Sarap ang ating ulam, surahan.
Hindi mo magdikit-dikit.
Yeah.
Yan.
Kami hindi nangugas.
Dakulan yung ngungit.
Lami. Kaya.
Lami kayo.
Man. Ah, sarap mga katangay.
Pangan, pangan, pangan.
Kaya ko na magutok.
Ano?
Lami kayo. Lami kayo.
Huwag na, dakulan ngungit. Yan, si Andoy.
Ah.
Tahimik sila. Lami.
Namimili ka ba sa bulak ko? Han? Ah, itong kalimon. Itong kalimon yan dito. Ah, di na rin pinakatipid.
Ano lami?
Ano?
Pangalan mo lang, dahil magkwento.
May matindog pa naman.
Bakbakan mi. Pag malus mi dyan, may premyo. Sipuna.
Diyan, ayaw mo na.
Ako na.
Surrender si Tangay Jack.
Oh no, sarap. May tira matibay. Oh no.
Ha?
Tira matibay. Ano namin?
Yun mga katangay, palit na naman kami ni Tangay Jack. Sila naman mag-video, ako naman magkain. <laughs> Ganyan kayo mag-ungit ng surahan, no? Iya. Banat doy. Kanya mo na.
Wow. Sarap. <laughs>
Ta, busog kayo, busog.
Ati nga ni walang temprano nagtawag ang angker mo kaning ta kumusta ra nga rin
Opo, busog po kami. Busog po kami.
Masarap ang surahan.
maning ka nanira nga nitong kamana
Opo.
Yan oh.
Opo, masarap.
kalisad laka.
Ikaw, doy.
Opo, masarap.
Okay.
Inay tiga wala talo pantawag ino.
Uy.
Gada mo magtawag.
Tangay Jack.
Yun mga katay, sarap talaga ang ating ulam ay suraan.
Uwa gani nga ngani magtawag kami lumuwa mura.
Ay sa tagal na ng panahon ngayon naman tayo nakatikim ng suraan at marami pong salamat. At palagi niyong pagsubaybay.
Aning ka
Sarap.
Yun mga katangay.
Ulam tung wanilom tung pizza nalipat.
Binakbakan talaga ng mga bata yung surahan. <laughs> Sarap na sarap sila eh. Tagal sa tagal na hindi sila nakaulam.
Bongta
Kaya yun, pinabanat natin sa kanila.
Yang ani 22 man ang anak nung bandang alas 8 panghapon utan labi.
Yun mga katangay, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood. Hanggang sa muli, kita-kita tayo ulit sa sunod naming video.